Magandang tanghali mga kasari. Bagong ligo ako mga kasari kasi sasabak tayo ngayon sa pag-aalaga ng ano, pag-aalaga ng dalawang bata. Yung isang alaga ko mga kasari ay kanina pa umaga nandito, mga 9. Ngayon, pupunta naman kami ngayon sa kabilang bahay. Bahay ng aking aalagaan. Iwanan muna natin ngayon yung ating tindahan mga kasari. Nagmamadali na nga ako mga kasari kasi baka paalis na yung nanay ng aking aalagaan. Bali yung inaalagaan ko mga kasari ay pareho kong apo yan. Pero yung pag-aalaga ko may upa. Yung aming pupuntahan ngayon na aalagaan ko ay ano yan, 150 ang upa. Tapos yung alaga ko naman na talagang inaalagaan ko ay ano, 100. Kaya itong araw na ito mga kasari ay may 250 tayo mga kasari. Ang may oras na ito mga kasari hanggang hapon, wala naman masyadong nabili. Kaya ano, mag-alaga muna tayo ng bata mga kasari. Mas kikita tayo doon mga kasari kaysa magbantay tayo dito maghapon. Wala naman masyadong nabili. Doon ako kakain mga kasari, magdadala na lang ako ng ano, magdadala na lang ako ng kakainin ko. Nagre-ready lang ako mga kasari para maya-maya pupunta na kami doon sa bahay ng aking aalagaan. Pumasok kasi yung bunso ko mga kasari na yung tunay na nag-aalaga sa kanya. May pasok siya ngayong araw na ito. Araw ng Sabado ngayon mga kasari. Ay mga kasari, mamaya uli mga kasari. Pakita ko mamaya yung aming ganap mamaya doon sa bahay ng aking alaga. Ganap sa aking pag-aalaga. Kung anong mangyayari sa akin ito mga kasari. Dalawa ang aking alaga. Ay mga kasari, mamaya uli.
Dali, dali. Dali mo. Ay, sarado. Sige, sige. Akyat. Dali, dali, akyat. Akyat na. Akyat na. Dali. Ay, sala, sala dito. Dito, pupunta dito. Oh. Dito, labas ka dito. Labas, labas. Oh, akyat na. Akyat na. Dali.
Na.
Ayan guys, nakatulog na yung isang alaga ko. Ayan, pinalis ko muna yung isa kong alaga. Pinakuha ko muna sa ama niya. Panggabi kasi yung ama niya. Pinakuha ko muna guys kasi hindi makatulog yan kung andito yung isa kong alaga. Napaka-hyper kasi nung aking isang alaga guys. Eh, yung tatay nung isa kong alaga ay panggabi siya. O, tapos alas 4 na kasi ngayon ng hapon guys, eh, gising na yung tatay na nung isa kong alaga. Kaya pinakuha ko muna para makatulog yung isa. Ayan guys, kakakain ko lang ng tanghalian. Alas 4 na mahigit. Kaya sabi ko sa ama ng alaga kong isa, kuhanin niya muna at nanginginig na ako sa gutom. Hindi kasi ako nakakain kanina guys bago ako pumunta dito kasi nga wala na akong oras. Naligo pa ako, napaligo pa ako ng isa kong alaga. Kaya wala na akong time na kumain. Sabi ko kasi, tsaka ako kakain pag yung nakatulog yung dalawa. Hindi naman makatulog yung dalawa guys kasi garusan sila ng garusan. Kaya ang ginawa ko, pinatawag ko yung isang tatay ng isang alaga ko. Di tulog tong isa kong alaga. Sabi ko, pumunta muna, kuhanin niya muna yung anak niya kasi nanginginig na ako sa gutom. Malamang alas 4 na guys, oh. Ngayon pa lang ako manananghalian. Kanina kasi pinapatulog ko sila guys. Pagkatapos dumede, pagkatapos maubos yung dede, nagtayuan. Kaya hindi nakatulog. Hirap na hirap ako guys pag yung dalawa yung alaga ko. Talagang hindi ko kakayanin. Talagang nahihirapan ako guys. Pagkatapos ko dito kumain guys, iimisin ko naman tong kalat muna nila. Habang wala pa yung isa kong alaga.
Ayan guys, mamaya uli guys. Magandang gabi mga kasari. Katatapos ko lang gumawa ng yelo mga kasari. Tapos i-share ko lang sa inyo itong pinamili ko kanina. Ayan, isang kahang Camel at saka isang kahang Marlboro Lights. At saka isang tay na swak. At saka isang tay na Magic Sarap. Ayan. Tapos Lucky Me beef na labuyo, apat kasi may naghahanap. Tapos Lucky Me beef, ayan, apat. Ay, kalimutan ko ata yung sweet and spicy na kanton. Oh, sabi na eh. Nakalimutan ko yung ano, pero may dalawang piraso pa naman ako doon. Nakalimutan ko. Sabi ko, bibili ako ng sweet and spicy eh. Tapos kalahating kilong asukal na tigwa 1/4. Ayan. Tapos bumili rin pala ako ng ano mga kasari kasi ubos na yung aking Head and Shoulder. Ayan, kahapon pa ubos. Hindi kasi ako namili kahapon mga kasari. Kaya ako nakapamili ngayon mga kasari kasi bibili sana ako ng isang, nagpabili ako sa asawa ko ng isang dosenang malinaw doon sa binibilhan namin na medyo mura. Nagkaubusan mga kasari kaya umuwi siya na walang dalang mantika. Kaya wala tuloy akong mantika naman. Wala akong mantika mga kasari ilang araw na. Tapos ano, kaya ang ginawa ko na lang, pinamili ko na lang ng ganito mga kasari. Yung pambili sana ng mantika. Sa palengke kasi mga kasari, ang mahal ng mantika. Yung binibilhan namin grocery ay mura lang. Kaya ayan, pinamili ko na lang ng ganito mga kasari. Tapos bumili din ako ng isang tay na Head and Shoulder. Ayan, wala siyang free kasi dito ko lang siya binili sa grocery dito sa may barangay namin. Ayan, yan lang napamili ko mga kasari. Naku, may butas. May butas yung binigay niya. Ano ba yan? Natapon tuloy konti. Ayan, yan lang napamili ko mga kasari. Nasa halagang, ano, 666. Ay! Bali, 666 yung napamili ko. Ayan. Kita nyo ba mga kasari? Ay, ito pala, nasa dulo. Baliktad lang. Baliktad lang yung ano dyan mga kasari. O, 666 yan. Ayan.
Ayan lang mga kasari ang share ko na napamili ko ngayong gabi. Ayan, kahit paano kahit nasa pautangan yung ating puhunan, kahit paano nakakapamili pa rin tayo ng paunti-unti. Ayan. Itong pinamili ko mga kasari ay mga importante talaga ito. Kaya kailangan sa gabi namimili talaga ako mga kasari kasi mga importante yung mga binibili ko tuwing gabi. Mga fast moving yan mga kasari yung mga pinamimili ko. Kaya ayun mga kasari, sabi ko nga pala sa huling vlog ko mga kasari, sabi ko may magbabayad sa akin ng utang. Ay hindi siya natuloy na magbayad ng utang kasi ang dalawang araw na hindi dumaan yung Bombay na pinagre-renewhan niya. Kaya hindi pa ako nakakapamili sa bayan. Hindi natuloy yung pamimili ko sa bayan mga kasari. Babalik ko dito sa plastic. Sabagay, linggo naman bukas mga kasari. Pag linggo kasi talagang ang tumal ng paninda ko. Naalala ko kasi mga kasari ay nakalimutan ko yung kanton na sweet and spicy. Pero okay lang kasi linggo naman bukas. Yung isang alaga ko kanina pa nakauwi mga kasari, mga alas 7. May isang alaga pa ako na ano pang ano uwi ng nanay niya alas 2, alas 11 ng gabi. Kaya hindi pa tapos yung aking pag-aalaga. Siningit ko lang ito mga kasari. Sabi ko sa anak ko, bantayan niya muna saglit at gagawa lang ako saglit ng ano, tatapusin ko lang yung pagbablog ko. Pag dito lang ako namili sa barangay namin kasari, asahan mo, yung may free sa bayan, dito wala. Ay mga kasari, kahit ganun ang nangyari sa aking tindahan, pinipilit ko pa rin mamili ng mga ano, importanteng items. Kahit ang puhunan natin ay nasa ano, nasa pautangan, pinipilit ko pa rin makapamili ako ng kahit paunti-unti. Sana bukas mga kasari ay ano, makarenew na siya bukas kay ano kay Bombay yung magbabayad sa akin. Para naman makapamili na tayo mga kasari. Kasi linggo bukas, para sa Martes ay may ano tayo, kumpleto tayo ng mga items na ibebenta sa mga customer natin. Customer ko. Pag Lunes hanggang Biyernes mga kasari, ayan, kahit paano marami nabili. Pero pag Sabado at Linggo, ayan, kanina umaga, tumal. At saka araw ng Linggo, sobrang tumal. Sana makabayad na siya sa akin mga kasari kasi halos isang linggo na ata ako walang mantika mga kasari. Pero pag wala pa rin bukas mga kasari na linaw, baka mapilitan akong bumili ng ano, ng kulay dilaw na lang na mantika. Kahit yun na lang muna ang bilhin ko.
Ayan mga kasari, hanggang dito na lang tong aking video kasi nga hindi pa ako tapos ng pag-aalaga. Pinaalagaan ko lang saglit dun sa bunso kong anak, yung aking alaga pang isa. Parang may butas yung shampoo mga kasari, ang lagkit. May butas siguro. Mamaya ko na ito gupit-gupitin mga kasari. Aba, nasaan, men? Nasaan? Ay mga kasari, hanggang dito na lang tong aking vlog. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.